Punto ito, makasama po natin sa linyang telepono si uh, Superintendent Roberto Rabo, ang O I C ng New Bilibid Prison. Magandang hapon po, Superintendent Rabo.
Magandang hapon po naman.
Opo, dito po sa pangyayari na pagkakadiskubre sa tunnel at ilang mga baril doon po sa mismong tunnel, ano po masasabi niyo rito?
Actually po, uh, hindi naman po tunnel yan, kundi yan po ay uh, old uh, drainage, uh, bahagi po ng old uh, ng uh, drainage system namin dito sa maximum security compound. Ito po ay hindi na nagagamit. At uh, ito po ay dito po sa sa loob ng uh, maximum compound ay uh, totally nakasilyo po yan, wala nang walang daanan po diyan. At uh, ang pangyari po diyan, nitong uh, August twelve, nagkataon na nagkaroon ng excavation ng uh, ang uh, Maynilad para doon sa paglilay ng kanilang uh, tubo ng tubig na accidentally na nadaanan po yan, na mayroong butas doon na more or less two feet by uh, two feet. So, hindi rin po totoo yung sinasabi nga.
Opo. Pero dati pa ba may...
Hello, hello.
Uh, go ahead po, Superintendent.
Ah, uh, hindi rin po hindi rin po totoo yung sinasabing mayroong tatlong uh, baby Armalite na nakita doon sa area.
Superintendent, go ahead po.
Hello.
Opo.
Opo.
Ito pong uh, tunnel na ito, may dati na kayong impormasyon dito sa tunnel na ito?
Actually po, drainage po yan. Drainage uh, system ng uh, maximum security compound.
Pero alam nyo na po dati na may ganun pong klaseng butas dyan po mula uh, maximum security hanggang po dito sa may uh, open area.
Ah, uh, alam po ng uh, aming uh, um, pinaka-inspector niya ng mga drainage namin na talagang mayroon po dyan. Kaya yan po ay paminsan-minsan uh, ini-inspect po yan. Pero regularly po, yung ibang kanal namin, tinitingnan po. Pero yan po, hindi na po, ano, hindi na po nagagamit yan. At uh, katulad ng nabanggit ko po, na iyan po ay uh, isinara na dito sa parteng loob at doon din sa may labasan. Eh ngayon, eh, yan po ay tumatagos hanggang doon sa may uh, uh, premises ng lethal injection na uh, area po namin, na kung saan yung ang nabanggit ko, yung pag-excavate uh, para doon sa pipe laying ng uh, Maynilad, accidentally nakita po yan.
Opo, at sa ngayon po, ano po ang uh, plano nyo gawin dito sa drainage system na ito? Uh, pala, palalagyan nyo po ba ng mas maraming bakal o mga grills para hindi na po talaga tuluyang mapasok o magkasya ang tao dito? Ano pong plano nyo rito?
Ah, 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 yung pong uh, din, doon po sa may palabasan po, nalagyan na po yan eh, na takpan na, ni-request po namin sa Maynilad, kung maaari po eh, konkreto yung lugar na yon. Pero dito po sa may uh, lugar ng uh, dito sa loob ng uh, maximum security compound hanggang doon sa perimeter wall, matagal na pong uh, nilagyan ng uh, bakal yan, tapos binuhusan na ng semento yan, at uh, hindi po na magagamit kahit kailan uh, na maaaring sabihin lagusan ng uh, ano man dyan, inmate na gustong pumuga.
Opo. Opo. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon si Superintendent Roberto Rabo, O I C ng New Bilibid Prison. Salamat po.
Okay, welcome po.